Sa mga master, ayan, yung dalawang kasama, una na. Dito kami ngayon sa Kawin. Nagja-jogging go kami, jogging go. Oh. So, na mga master, oh. Park tayo, park. Hi kayo sa camera natin. Ayun oh, may nakahubo, master. Healthy lifestyle, jogging-jogging din pag may time. Pag puro tulog.
Wow!
Ayan, bibidyoan kita dyan. So, video to eh.
Yung
Ah, mga master. May anak siya. Wala siyang suot.
bakal ba? Bakal pala to.
<laughs> Ayan. May sa kawin.
Bakal?
So, ano basa dito? Ang basa dito? Hiromi Kowen. Ang basa dyan, mga master. <laughs> Hiromi Kowen.
Parte din yun.
Hiromi Kowen din yun, no? Ayan na, wala na, master. Nagas na yung dahon dito. <laughs> Kalbo na. Hiromi Kowen lahat, no?
Niya sa susunod na halalan.
<laughs>
Ginagawa mo.
Batid ko po sana ang inyong kaligtasan at naway palaan tayo.
May walang prinsesa talaga to. Ah, ito yung prinsesa.
Nandito si ano eh, si Master Jeremiah.
<laughs> Ano?
Eugene! Tagal ko na kinahihintay. Kailangan mong talunin si Taguro.
Ginagawa mo.
Ikaw pala yung kapatid.
Hindi, ako yung dating
A few moments later.
Tingnan niyo, master, yung bubong. Patay ka na, hindi pa tutulo yan sa kapal. <laughs> Grabe, oh. Gano'n, kapal yan. Nabubong. Patay na yung may-ari, <laughs> buhay-buhay pa yung bubong.
singkapal nito.
<laughs>
<laughs>
Oh. Punta natin yung kabilang tagiliran, hindi na kami nakapag-jogging.
Ito ang lugar kung saan ako lumaki. Kaya lang, natigil yung aking paglaki.
<laughs> Yan, oh.
Ito ang aming palikuran. Kaya tinawag na likod. <laughs> Kasi palikuran.
Ayun yung ano nila, oh, liguan, master.
Oh, may camera. Bawal.
Oh, may CCTV. <laughs>
Peace.